Your Honor, paano ka lumabas yan, Your Honor? Ang liit ng daanan, Your Honor.
Ayun na. Oh, big.
Yan guys, uh, in-install namin to ng February.
Nakita na naman kami.
Then, July na ngayon, five months, maglilinis naman kami. Uh, overtime.
Putik na yan. Overtime.
Dol, wala sa bahay ang pera doon, no?
Oo naman.
Nasa bahay ng customer.
Dito sa ano?
Piña Santol, Sampaloc, no, Manila.
Sa, oo. Sampaloc.
Yan mga dudes, si Ali lalabas na naman. After five months, balik siya dito para lumabas. No?
Baka tayo magnanakaw nito.
<laughs>
Magawa dyan, ganyan talaga.
Kasama sa buhay.
Kasama sa pag...
Dol, dandahan ka dol, baka mauntog ka dol.
Pucha, nakaharang pala to.
Pwede man natin mabunot yan.
Tatanggalin muna yan.
Hmm.
Tanggalin yan. Naka-tape, may electrical tape ba tayo dyan?
Ah, andun sa motor ko, meron ako dun.
Electrical tape lang to. Baka mabangga yun. Pwede makabigin mo na dun. Ibangga yan.
Nagbabalik ang ating kaibigan, paatras palabas. <laughs> Dol. Kaya pa to di Dol?
Kaya naman.
Yan, ulo mo, makanggit. Yan guys, pahirapan talaga lumabas dito guys. <laughs> Ano Dol?
Saka mo to. Talsik yan dyan. Okay.
Hugas din tayo ng plato guys. Yan siya guys. Tingnan mo naman guys oh. Oh, para siyang si ano guys, si Palos. <laughs> Tis pugi. Hala, gapang. Siguro Dol, ano Dol, kung may kakayahan ka lang mag-training sa army Dol, mag-training ka na siguro Dol.
Pwede.
Ha?
Tanggalin mo yung mga ano dyan. Maano ko yan.
Ha?
Tanggalin mo yan. Iusog mo dun.
Di ba paborito mo yung, ano, may itim na kape?
Putik na yan. Ang dumi niya, no?
Ano yan? Oh, <laughs> nandan! Eh, butas niya yung pantalon mo.
Basta, ayan, sumabit na naman.
Sumabit na naman. Mm. Mm, yan. Ano na? Sige, wala na sabit. Parang ikaw, walang sabit. Kaya ba, Dol?
Ayan.
Kaya... <laughs>
Putik, muntik na.
Tignan mo sa...
Sige. Pinigilan ko yung piping. Oo. Sige. Balik na lang natin yan. Mapako ka. Tiis pugi talaga to. Tiis pugi. <laughs> Tsura, tsura, tsura.
Hirap to.
Dol.
Ay, pastilan.
Dandahan, Dol. Baka masugatan ka, Dol.
Ay, yung ano, sabon na.
<laughs> Bakit?
Baka maahaw ano ako matapon. Putik. Aray ko. Agoy.
Agoy.
Agoy, agoy.
Oh, back to normal tayo, guys. Kung ano yung pinagkakabalahan natin. Ito na. Dito na tayo.
Fresh na fresh.
Dito na tayo sa totoong buhay.
Fresh na fresh.